This is all about us na eh. Kaya yung nakikita ko na walang pink, walang... Totoo yun eh. Lahat na tayo to eh. This has no political color. It's very frustrating. Nakakalungkot, nakakagalit, to say the least. Pero hindi pwedeng puro galit lang. Pakita tayo ng pagkakaisa, dun man lang. We have to hold the people accountable, to whatever they might have committed, allegedly. Nothing yet has been finalized or judged upon. But araw-araw yan ang nababasa natin.
Correct.
So in fact, on Sunday, I will be there. I think I will be with my...
In EDSA or Luneta?
I think I'll be in EDSA. I'll be with my sister, maybe. I don't know. Basta I'll be there.
Ogie, nakasulat ka na ba ng political song?
Stuff for Leni, for Noy, Nyoy, Nyoy, for Nonoy, Nonoy, Noy, Noy, <laughs> Noy, Noy.
Pinoy.
Yun lang.
Pero wala kayong commercial song na, pero ang ano pala eh, political song.
Wala, wala. Meron akong sinulat noon nung pandemic, idinedicate ko sa mga frontliners. It's called Saludo.
Yes, I remember that.
Yeah. But nothing political. Mga ibagsak, gano'n. Hindi ako magaling sa gano'n eh. Hindi ko masyadong ibagsak.
Pero nandun ka naman sa Sunday.
Ah.
Nandun ka naman sa Sunday.
Oo.
Will you be singing? Will you
Ibagsak! Hindi, hindi. Bala din kasi. Makikinig na lang ako sa mga talumpati, di ba? Alam ko ang alas dos eh, mga kaparian yata ang... Tama ba? O, doon ako kikinig.
Sir Ogie, but why is it important for you na to join? Kasi di may ASAP ka rin, pero you still Ah, okay.
At tape na yung ASAP. Pangalawa,
Nandun din sila. <laughs> Pangalo.
58 na ako. Di ba? May 48 years na lang ako sa mundo ito. Wow, 48.
Wow! Claim it.
Pero noong 1986 nasa EDSA ka rin.
<laughs> Correct.
Oo.
Paano alam? Ah, kasi yung video ko.
Pinost, sabi, oo.
Kaya mulat ako eh. Alam ko yung... But this is not about that anymore eh.
Oo.
This is, I think, more than anything else, this is all about us na eh. Kaya yung nakikita ko na walang pink, walang... Totoo yun eh. Lahat na tayo to eh. This has no political color. This has no political lean, line. Hirap na English.
Gaano ka kaapektado considering na ang lalaki na
Just like you.
Tax?
Just like
hindi, mas malaki
Oo.
you.
binabayad yung na tax.
Oh, yes.
Kayo ni Regine.
Oh, yes.
Double.
Oh, yes.
Billion. <laughs>
<laughs> Yes.
Yeah. Naalala mo?
Napaiyak.
Bigla umiyak ka, no? Pero alam mo ba sabi ng Para lang mamula tayo. Alam mo ang sabi sa Biblia?
Ano?
Give unto Caesar what is Caesar's. Di ba? So, ibig sabihin, kailangan pa rin tayo magbayad ng tax. <laughs> Di ba? Kung kahit na ano pa ang nangyayari, it is our obligation. You know? But, and <sighs> hanggang saan, di ba? But that's our obligation. So, then that's why we need to show up and tell them, hey, this is already affecting the life of ito. May mga cameraman nakatingin sa akin. Di ba tama ako? Kasi talaga totoo eh.
Imagine mo si Nate, no?
Anong reaksyon ni Regine lalo na puro Bulacan yung grabeng mga ghost project?
Hindi tayo pwede, ha?
BGC.
<laughs> Pareho lang kami. Kasi yan naman ang amats natin, di ba? Huwag na kayong magkaila. Pag YouTube, uunahin nyo yun. It's very frustrating. Nakakalungkot, nakakagalit, to say the least. Pero hindi pwedeng puro galit lang. Pakita tayo ng pagkakaisa, dun man lang. Diba? Na ako nakikinikita ko na yan. Maraming tao lalabas. Maraming taong pupunta doon. At hinihikayat ko rin yung iba. Sana Sunday naman, kung nalalayuan kayo sa parking, parking kayo sa, halimbawa kung sa EDSA, parking kayo sa may Katipunan, lakarin nyo na lang, dala kayo payong, dala kayo mask, kung may sakit kayo. Makinig, makiisa, di ba? Kasi meron tayong mapupulot doon, may magsasalita doon na may punto ito. Ito ang dapat gawin.
Kayo